Pinasinungalingan ng Chinese Embassy sa Pilipinas ang ulat na umano'y pag-hack at pagnakaw ng Chinese state-sponsored hackers ng mga sensitibong datos ng Pilipinas. Tinawag ng embahada ang mga paratang na ito na hindi makatwiran at walang batayan. Si Cresilyn Catarong sa balita.
Pumutok ang isang ulat na pinasok umano ng Chinese state-sponsored hackers ang ehekutibong sangay ng gobyerno ng Pilipinas at nagnakaw daw ng mga sensitibong datos bilang bahagi ng years-long campaign nito. Ang mga dokumento ng militar na may kaugnayan sa territorial dispute sa South China Sea ay kabilang daw sa mga nakuha ng mga hacker, kung saan karamihan sa mga ito ay nangyari mula sa unang bahagi ng twenty twenty-three hanggang Hunyo twenty twenty-four ayon pa sa ulat. Ang mga akusasyong ito ay mariing itinanggi ng China. Inihayag ng tagapagsalita ng Chinese Embassy sa Pilipinas na matibay at malinaw ang posisyon ng China tungkol sa isyu ng hacking at cyber attacks. Giit ng embahada, mahigpit na tinututulan at sinusupil ng China ang hacking at cyber attacks alinsunod sa batas. Kasabay nito'y nanindigan din ang Beijing laban sa hindi makatwirang paglabel, walang basehang akusasyon at pagpapakalat ng mga kasinungalingan para sa mga layuning geopolitical. Tinukoy din ng Chinese Embassy na sa naturang ulat, kapansin-pansin ang pag-uugnay ng hacking sa isyu ng South China Sea at binanggit na ang Estados Unidos at iba pa ay nagbigay ng suportang teknikal at teknolohiya sa Pilipinas. Kaya pasaring ng embahada, sino ang nasa likod ng mga kasinungalingang ito at sino ang gumagamit ng mga cyber issue upang magpalala ng sitwasyon sa rehiyon? Una nang naglabas ng pahayag si Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy hinggil sa nasabing issue. Hindi direktang kinumpirma ni Uy ang mga ulat na Chinese state-sponsored hackers ang nagtangkang nakawin ang datos mula sa Office of the President kabilang ang mga dokumento ng militar. Sabi lang ng kalihim, walang bagong datos o impormasyon ang nakompromiso o nakuha ng mga hacker.
There are always uh, attempts to, to do so. And in many instances, uh, for attacks like those, we're able to detect them early on. And uh, when we do so, uh, we are able to secure the, the, the database, and we're able to secure the system so that it remains just an attempt uh, and uh, not be able to compromise um, um, some of the uh, more sensitive um, data.
Sinabi naman ng isang geopolitical analyst na si Professor Anna Malindog-Uy na sang-ayon siya sa pahayag ng Chinese Embassy na walang basehan ang mga ganitong akusasyon. Aniya, hanggat walang pruweba o matibay na ebidensya, ang mga ulat na ito ay pawang espekulasyon lamang o kaya black propaganda ng Western countries laban sa China.
Biggest investor, not only in the Philippines, but even in other Asian countries and even in ASEAN region. So to have good relation with China, despite Kung wala naman silang proof and it's just, you know, statement, I don't think it it has currency unless they can prove that it's really hackers na um, connected sa Chinese government. Mm-hmm. Kasi kung kaya nilang i-prove yun, then they could, they should do it. They should, you know, try to publicize something that will connect really these hackers to the Chinese government. Pero kung hindi, ano lang yan, hearsay. And for me, it's just speculations or even more propaganda by the Western side of the world against China using the Philippines.
Nabanggit din ni Malindog-Uy na hindi ito ang unang pagkakataon na ang China ay ginamit bilang bogeyman sa halos lahat ng nangyayari sa Pilipinas. Kaugnay nito, nakikita ni Malindog-Uy ang usaping ito bilang isang diversionary tactic mula sa kasalukuyang rehimen ng Pilipinas sa gitna ng maraming problema at domestic issues na kinakaharap ng bansa.
So yun yung problema ng Pilipinas right now. Uh, ginagamit ang China as a boogeyman precisely because mayroon kang um, it will hype up anti-China sentiment in the country and it's what the Americans like. And at the same time, uh, kapag boogeyman ng China, lagi nang sa lahat ng nangyayari sa Pilipinas at laging sinisisi kahit wala namang kinalaman doon, ang nangyayari is lalo pang nagkakaroon ng gitgitan ng dalawang bansa.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.